Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Linggo po ng umaga ngayon. Kumusta na kayo ngayong araw ng linggo? Ako kagagaling ko lang magsimba. Okay naman kami dito sa bahay. At saka pagkagaling ko sa simbahan namalengke ako, yung misa na pinuntahan ko ay alas 6:30 hanggang alas 7:30. Tapos dumiretso na ako sa palengke. Pero alas 8:30 na ngayon. Tapos, eto yung napamili ko sa palengke. Share ko lang. Meron tayo yung paa ng baboy. Gagawin ko tong humba. Ayan. Bali, 348 ito. Tapos, meron tayong isda. Napakamura ng galunggong ngayon, kaya bumili ako ng 1 kilo. Itong 1 kilo, dalawang beses na namin to kakainin. Pero kailangan may kapares na gulay ito. Pag hindi pakbet, ginataan, ganun lagi yung aming kapares niyan. O kaya adobong kangkong or adobong sitaw, ganyan. Meron din tayong gulay kasi pag gusto natin maggulay ng sari-sari, pwede rin ito. Ayan, meron tayong pipino para sa salad kasi meron akong lettuce sa baba. Meron tayong carrots, meron tayong repolyo at saka Baguio beans. Bale, ang halaga nitong gulay na to ay 100, ay hindi, 90 pesos. 90 pesos lang yan. Meron naman akong sayote. Itong sayote na to ay lalagain ko to para sa mga alaga kong aso. Ang presyo naman nito ay 20 pesos. At saka, meron na tayong pananghalian, meron tayong para kinabukasan. Siyempre, hindi mawawala sa atin yung ating merienda mamayang hapon. Meron akong kamuting kahoy. Ang presyo ng ating kamuting kahoy ay 35 pesos. Tapos, meron siyang gata, yung anyog. Kasi ang gagawin ko nitong kamuting kahoy, gagataan ko ito. Ayan po. Kung meron tayong merienda, syempre kailangan muna natin mag-almusal. Meron din akong binili, bali 20 pesos na pandesal. Sa amin lang ito ni Abby, yung pamangkin ko, kasi si Rhea nasa hospital, may duty siya. Yung anak ko naman na lalaki, nandoon sa syota niya. Tapos, syempre, yung isa, yung panganay ko doon sa Tacloban nakatira kasi doon sila mag-asawa. Ayan po, lilinisan ko na yung aking isda. Pero bago ko linisan yan, mag-aalmusal muna ako. Ayun, tapos na ako mag-almusal. Ang gagawin ko ngayon, uunahin ko muna paglinis itong ating, ano bang tawag nito? Pata.
Alam niyo, ang galing ng tatay ko magluto ng ganito. Maingay yung tricycle. Ang galing ng tatay ko magluto ng humba. Hindi ko makuha-kuha, pero ang sarap. Ang sarap ng ano. Ayan, ito yung ating humba. Ayan, o, kung nakikita niyo. Masarap kasi yung ano, yung pag malambot na malambot ito. Mahigit 1 kilo to kasi ang 1 kilo nito ay 300. Tapos ayan o, sabi ko wag masyado malalaki. Ayan, lalo na pag malambot ito, masarap ito. Huhugasan natin. Ito yung version ng humba ko. May kanya-kanya tayong ano, paraan kung paano natin lutuin. Pero ito, masarap ito. Malaman din siya kahit meron mabuto. Ayan o, syempre yung sa paa ng ano, mabuto siya. Pero, ano siya, malaman din siya. Hugasan natin para malinis. Pagkatapos nito, ang gagawin ko, tatanggalan ko, lilinisin ko naman yung ating isda. Pero bago ko linisin ang isda, isasalang ko muna itong ating humba. Palalambutin muna natin kasi matagal ito palambutin. Masarap nito yung malambot na malambot talaga siya. Ito ay ulam na namin hanggang mamayang hapon. Baka may tira pa nga ito mamayang hapon. Baka hanggang bukas pa ito. Ayan, malinis na yung ating paa ng baboy. Yung gulay, ilalagay ko muna sa ref yun kasi di pa naman namin gagamitin. Baka bukas pa, bukas ng umaga, almusal, parang gusto ko magluto ng pansit. Tapos damihan ko na yung ihahalo sa pansit kasi yung gulay ba, parang ulam na pananghalian. Ganun ang gagawin ko. Ayan, malinis na siya. Dito natin yan ilalagay.
Dito natin yan ilalagay. At ito nga, ating lilinisan na yung ating isda. Dito natin ilalagay, hahatiin natin kasi sinabi ko nga, dalawang beses namin yung lulutuin. Huhugasan ko na yung ating isda. Malalaki siya. Alam nyo, tag 60 ang kalahati nito kaya bumili ako. At saka sariwa siya. Alam nyo, galunggong kasi yung paborito ng anak kong lalaki na isda, kahit ni Rhea. Kasi malaman daw siya. Kung napansin nyo, oh, yung kanyang mata, napakalinaw. Ibig sabihin, ano siya, yung sariwa siya. Tatanggalan muna natin to ng hasang. Pag nagtanggal ako ng hasang nito, pati ito, oh. Binubutas ko kasi dinadaan ko dyan yung bituka. Para walang matira. Ayan, oh. Meron siyang mga itlog. Ayan. Ano bang tawag niyan? Babae pala yun kasi may mga itlog siya. Minsan mahal ito na ganito eh. Nasa 120 ang kalahati. Ngayon 120 lang ang kilo. Season siguro ng galunggong ngayon. At saka yung tulingan, medyo mura na ngayon ang tulingan eh. Kaso bawal ako ng tulingan eh. Paborito ko kaya yung tulingan na ginataan. Nako. Alam nyo kaya paborito ito ng anak ko na galunggong. Kasi nung mga bata pa sila, ito lang yung kayang bilhin namin kasi nga ano, mura lang. Kaya parang nakasanayan na nila itong galunggong. Pag bumili ako ngayon ng mahal na isda, lalo na pag bisugo, ayaw yun ng isang anak ko kasi malambot daw ang laman tapos matinik. Ayaw niya yan. Sabi niya, dapat galunggong na lang ang binili mo. Sabi ko, gusto ko nga magsabaw. Alam mo ba, sabi ko, mahal kaya na isda ito. Sabi niya, kahit mahal yan, <laughs> sabi niya, ang lambot naman ng laman tapos matinik pa. Ito na yung ating galunggong. Bali, nabilang ko na to, 12 piraso, kaya ilalagay natin ito dito. Anim, tig-anim-anim na piraso. Ganyan, anim-anim na piraso. Ayan, anim na piraso. Isang ulaman to. Ayan.
Tapos, 6 din dito. Tapos, ilalagay ko na to sa freezer. Para kung kailan namin gusto ulamin, ayan. Ito na. Pala mga kumare at kumpare, meron akong malunggay dito, bigay ng kapitbahay. Madalas kasi ako maghanap ng malunggay, kaya alam nila na pag may nagpuputol ng malunggay, binibigyan ako nila kasi alam nila na mahilig ako sa malunggay. Ayan, hihimayin ko yan. Habang nagpapakulo tayo ng ating, ay habang niluluto natin yung ating humba, mag-ano tayo ng kamuting kahoy, babalatan natin to. 1 kilo ito, tatlong ano lang, piraso kasi malalaki. Babalatan natin to kasi ito yung magiging ano natin mamaya, magiging merienda. Para isang lutuan lang ako. Dahil pag bumaba ako, magbabantay ako ng shop. Tapos, alas 3, pupunta ako dun sa Banana Hills kasi gusto ko magpahinga. Gusto ko magpahinga. Huhugasan na natin yung ating ano ka na ito. Hugasan na natin yung ating kamoteng kahoy. Tapos hihiwa-hiwain natin to para masarap yung pagkagata sa atin kamoteng kahoy. Lutuin na natin to. Isa pa, isang ano pa, hugas. Ayan, malinis na ito. Malinis na ito. Aanuhin natin siya. Ganyan. Pag-aapatin natin kasi medyo malalaki siya. Apat. Ayan.
Ganun siya kalalaki, oh. Pag nalalakihan kayo, pwede nyo rin naman siyang pag-aninin. Kaso madudurog na siya. Ganyan. Eto, anim ito na, anim ito na, anim o walo. Ayan, hihiwain ko pa to kasi medyo malaki siya. Ito na yung ating, ang daming gata. Ginataan na kamoteng kahoy. Maglagay lang tayo ng konting asukal. Tapos, maglagay din tayo ng konting asin para balance ang lasa niya. Konting asin, ayan. Saka tatakpan na natin yan. Ito na yung ating kamoteng kahoy. Hayaan lang natin to siya na matuyuan ng tubig para maluto. Takpan natin. At ito na yung ating kamoteng kahoy, luto na. Ready na sa ating merienda. Kahit di ba tayo nananghalian, may merienda na. Ayan lang po, maraming salamat po sa inyong lahat at saka sa lahat ng nag-subscribe.